Ganda! Ayan, tingnan niyo. Guys, C R lang to. Tingnan niyo naman. Ayan, diyan ka. Oh. Ayan, guys.
Bata.
Ayan. C R lang to, pero aircon. Ayan, oh. Oh, magpapaganda pa si Gandang Dilag.
Hindi naman eh, Diyos ko.
Mm, dito tayo, dito tayo, dito ka.
Ikaw?
Oh.
Wala kang
Picturean kita, dali. Dali. <laughs> Naka-chandelier. Alisin mo muna, dito mo muna. Dito mo ilagay yung mga gamit mo. Diba? C R lang to.
Ay, so. Eh, dito sa kabila.
<laughs>
Ito, ang kilikili.
Yan. C, C R lang to, pero ang ganda.
Ay, ito rin lalagay ko sa Kaya kasi hindi na kumain pwede.
Talagang dadayuin mo to para mag-C R.
Wala kaamoy-amoy.
Mas mala, ano pa, mas malakas pa yung aircon ng C R. Hmm, yan o. Naka-chandelier. Ayan.
Ang payo.
Diba? Ang cute!